Maraming salamat sa mga nagbabahagi ng kanilang mga tanong at kuro-kuro tungkol sa Biblia. Ngayon, tatalakayin natin ang tanong, tama bang sabihin na ang pangalang Jesus ay hindi ang tunay na pangalan ng isinugo ng Diyos? Punto 1. Exodo 23:21 at ang pangalan ng Diyos. Ayon sa Exodo 23:21, ang sugo ng Diyos ay pinagtibay sa pariralang "ang aking pangalan ay nasa kaniya." Sa Hebreo, ito'y may bigat ng autoridad, hindi lang literal na pangalan. Ang tanong, paano ito kaugnay sa pangalang Jesus? Punto 2. Etimolohiya ng Jesus mula sa Yehoshua. Ang Jesus sa Griego ay Jesus, na salin ng Hebreong Yehoshua, Yehoshua. Ibig sabihin, si Yahweh ay kaligtasan. Ito ay kaugnay sa pangalang YHWH, ang pangalan ng Diyos sa Lumang Tipan, kaya may malalim na ugnayan ito. Punto 3. Si Pablo, Gawa 11:26, at ang pangalan, hindi si Pablo ang gumawa ng pangalang Jesus. Bago pa man siya naging alagad, ang pangalan ay itinuro na ng anghel kay Maria. Lucas 1.31. Kaya hindi siya imbento ni Pablo. Punto 4. Brood of Vipers at Mateo 10:16. Tama, tinawag ni Jesus na Brood of Vipers ang mga mapagkunwaring leader, pero hindi ito indikasyon na ang pangalan niya ay lihim o masama, kundi hamon sa mga bulag sa katotohanan. Punto 5. Joshua versus Jesus. Ang Joshua at Jesus ay pareho ng ugat. Ang pagkakaibang lingguwistiko ay epekto ng pagsasalin, pero ang kahulugan, kaligtasan mula kay Yahweh, nananatili sa parehong pangalan. Pagtatapos, ang mahalaga ay hindi lang kung paano binigkas ang pangalan, kundi kung sino ang persona sa likod nito. Ang tunay na Mesyas ay nagkatawang tao at nagdala ng kaligtasan ayon sa plano ng Diyos, anuman ang wika natin.